Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako po ay palaging nanonood sa mga video ninyo. May tatanong din ako. Ako po ay palaging binubugbog ng aking asawa, lalo na kung talo siya sa sugal. Gusto ko sanang mag-file ng legal separation para makaiwas ng kanyang pananakit sa akin. Lalayo na lang kami ng aking mga anak. Kaya lang, natatakot ako baka kunin niya ang aming mga anak, tatlo. Ang aming anak, three, five, and six years old ang mga edad. Sana matulungan ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kanino mapupunta ang mga anak na wala pang seven years old kung legally separated ang mga magulang? Sa ina o sa ama? Ang legal separation ay isang paghihiwalay ng mag-asawa na inaprubahan ng korte. Hindi ito isang pagpapawalang bisa ng kasal. Sa ilalim ng legal separation, ang mga obligasyon sa kasal at ang mga relasyon sa ari-arian ng mga mag-asawa ay natapos, nawakasan. Ngunit, ang kanilang kasal, ang kanilang marriage ay hindi nalusaw, hindi nawakasan. Hindi katulad ng annulment o kaya'y nullity of marriage. Nasa Article fifty-five ng Family Code ang mga grounds para sa legal separation. At isa sa mga ground ay ang ginagawa ng asawa ng ating viewer sa kanya. Ito ay paulit-ulit na ginagawang karahasan sa kanya. Pero ang concern ng ating viewer ay baka kunin sa kanya ang kanyang mga anak. Ano ang nakasaad sa ating batas tungkol dito? Ang sabi ng batas, ang custody ng mga bata na minor de edad ay ipagkaloob sa inosenteng asawa. The custody of the minor children shall be awarded to the innocent spouse. Pero kung ang bata ay seven years old at pataas, isalang-alang ng korte kung sino ang kanyang pipiliin, maliban kung ang kanyang pinili na magulang ay hindi karapat-dapat, hindi angkop. Siya ay unfit. Kaya sa ating viewer, ang iyong mga anak, dahil wala pa silang seven years old, ang custody ay ipagkakaloob sa iyo dahil ikaw ang inosenteng asawa.
At bilang isang payo, kapag ikaw ay binubugbog, dapat na ikaw ay magsumbong sa inyong barangay o tumawag sa pulis. Maaari ka ring lumapit sa P A O, Public Attorney's Office, dahil ang ginagawa sa iyo ng iyong asawa ay paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o Anti-Violence Against Women and Their Children. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!